Good news daw tungkol sa ayuda. Pinagbabawalan na ng COMELEC at ng DSWD ang mga politiko at kandidato sa pamamahagi ng ayuda. Ayon kay Social Welfare Secretary Rex Gatchalian, pagbabawalan na ang mga kandidato sa mga payout areas ng AKAP, yung kontrobersyal na ayuda sa Kapos ang Kita program ng DSWD. Kasama raw yan sa guidelines na binabalangkas ngayon ng DSWD, kasama po ang DOLE at yung NEDA. Sa hanay naman ng COMELEC, pagbabawalan din daw ng COMELEC ang mga kandidato ng UMEPAL sa distribusyon ng ayuda sa campaign period para sa 2025 elections. Ngayon, gaano kahigpit yan? Ang sabi ni COMELEC Chairman George Garcia sa amin, absolute ban ito sa mga kandidato sa ayuda payout venues. Bawal din daw ang mga placards, mga streamers at mga tarpaulin na mga kandidato doon po sa ayuda venue. Labag daw ito sa Article 261 ng Omnibus Election Code. Maaaring ito po ang nalabag ang undue influence sa ilalim ng Prohibited Acts. Bawal ang mangako directly or indirectly ng expenditure o yung paggastos ng gobyerno para maimpluwensyahan ang mga botante na bumoto para po sa isang kandidato. Election offense daw ito na maaaring ika-disqualify ng isang kandidato. Bakit may paghihigpit? Natatandaan po siguro ninyo ang kontrobersya sa AKAP, yung ayuda na pinopondohan ng Kongreso ng 26 billion pesos para sa 2025. Nagiging parang pork barrel na raw kasi ito dahil sa mga politiko na pumapapel dun po sa referral at sa distribusyon ng AKAP. Nung una, gusto pa nga itong buwagin ni Senadora Imee Marcos dahil nagiging pork barrel lamang daw ito ng mga congressman. Sa huli, napagkasunduan ang isang hatian. 21 billion para sa congressman, 5 billion naman para sa mga senador. Pinayagan naman ito ng Pangulo basta't merong oversight ang DSWD, DOLE at yung NEDA. Pero baka lamang po hindi ninyo alam, wala pa man itong kontrobersyang ito, abay matagal na dapat pinagbawal ng mga ahensyang yan ang pagpapel ng mga politiko sa pamimigay ng AKAP. Dahil May 2024 pa lamang, last year, sinabi po ng DSWD, bawal pong pumunta ang mga politiko sa distribusyon ng AKAP. Noong Desyembre rin, sinabi ng DSWD na 2021 pa lamang, meron na raw memorandum na pinagbabawal ang paggamit ng DSWD ayuda sa paraang nakaka-impluwensya sa mga botante. E paano naman yung pagbabawal ng COMELEC gamit ang Omnibus Election Code? Tandaan po ninyo, ang Omnibus Election Code o Batas Pambansa 881 eh pinirmahan noon pang taong 1985. So ang mga bagong patakaran na yan, eh hindi naman po talaga bago. Ito po ang hamon ko sa inyo. Magsimpleng Google image search ka lang ng katagang AKAP payout. At makikita mo ang mga litrato at bandera ng mga politiko na nakapronta sa pagbibigay ng AKAP.
At tama po ang mga senador, puro mga congressman nga ang nakapronta sa AKAP, kasama po siyempre si Speaker Martin Romualdez. Sa ilan sa mga write-up at captions, parang ama mismong congressman pa ang naglabas ng pera na pinamimigay sa AKAP ayuda. Para po malinaw ha, ang AKAP ay ayuda na pinamamahagi ng DSWD. At sa patakaran, DSWD lamang po ang talaga nag-evaluate, nag-approve at nagdi-distribute dapat ng AKAP. Pero hindi yata napansin ng marami na hindi lamang naman ang AKAP ang ayuda kung saan maraming politiko ang pumapapel. Halimbawa po, ang AICS, ang Assistance for Individuals in Crisis Situations na hawak din ng DSWD. Ang AICS, hiningan ng Malacanang ng budget na 35 billion pesos para sa taong 2025. Ngayon, kung mag-Google image search ka ng mga katagang AICS payout, abay, sangkaterbang politiko rin ang lalabas. Pero ngayon, karamihan sa kanila ay galing naman sa Senado. At may mangilan-ngilan din na congressman. At ito po, isa sa mga pinakamaraming litrato sa mga AICS payout, si Senadora Imee Marcos mula sa iba't ibang probinsya sa Luzon, Visayas at Mindanao. Magiging parang pork barrel nga ba ang mga ayuda? Kayo na lang po ang sumagot sa tanong na yan.